Hi, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. At andito na naman tayo ay magre-reaction video tungkol doon sa pagpunta ng Jomcar sa Legazpi, uh, Bicol kasama ang grupo ni Kalingap Rab. At bago ang lahat ay tayo ay mag uh, shoutout kay Kalingap Rab, kay Kuya Bal, Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at ang limang landing pad ng Kalingap. Sa Samar ay si Joey the Great, sa Davao si Kalingap Mick, at sa Gumaca si Jay Morelo, at sa Donsol si uh, Kalingap Husi, at sa India Kalingap Landing Pad ay si Kalingap Nico. Suportahan natin na uh, silang lahat at lalo na yung founder at yung si Kalingap Rab. At bago ito, uh, mag-umpisa tayo. Kumusta, kumusta kayong lahat dyan? At, at dito bigyan na natin ng buhay o kunting summarize lang dito sa uh, vlog ni Kalingap Rab pang forty-six, uh, part forty-six na ito sa Jomcar. Okay? At shout out dyan sa mga nag-sponsor, yung mga followers na talagang mababait, ah, ang wala silang ibang ginagawa kundi yung pag-marathon. Uh, Pag-marathon dahil isa din yun sa nakakatulong sa kay Kalingap Rab. Kaya maraming salamat sa inyo at sa mga sponsor na talagang tahimik lang na tumutulong dito sa uh, Maglab Team. Kaya shout out sa inyo dyan, Jomcar eighteen, shout out at maraming maraming salamat. At nakikita naman natin yung pagpunta <laughs> doon sa sa uh, Legazpi ay saksi ang Mayon Volcano. At ang ganda ng Mayon Volcano. Wala talagang tulak kabigin yung shape niya ay talagang totally talagang ang ganda. Pero doon ako kinikilig yung kumakain sila sa restaurant. Dahil uh, nag-order sila ng ice cream na maanghang-anghang at uh, nakikita <laughs> natin doon. Panoorin talaga ninyo dahil kikiligin talaga kayo at uh, andoon yung sinusubuan si Carla ni Jomar at uh, nahihiya pa si Carla, nahihiya pa, andoon pa talaga yung ano, kaya halatang walang relasyon itong dalawa. Talagang as in love team lang muna siguro ito kasi nahihiya pa si Carla eh. Pero pagdating na nila doon mismo sa doon sa mismo sa ano area nung ano malapit sa uh, Mayon Volcano ay yung may tinatanong si Jomar kung anong anong ibig sabihin sa salitang ano yung Bicol. Hindi ko matandaan kung anong salita yon. Tapos sinasabi ni ni Carla na mahal kita. Tapos sumagot <laughs> naman si ano si Jomar na mahal din kita. Kaya parang ano talagang ako pati ako nanonood sa kanila.
Napatigil ako sa trabaho ko sa kusina at uh, napat, napatitig ako <laughs> sa kanila talaga kung anong ano ano ang sunod na mangyayari. Kaya panoorin niyo ay nakakikil, nakakilig talaga yung moment na yun. At uh, mayroon pang mga tinatanong doon si si Jomar sa kanya na di ba marunong kang mag ano, marunong ka nga sa Bicol? Oo, sabi naman ni Carla. Tapos anong ibig sabihin ng ganito, ganun. Tapos si Carla ay tumatawa na lang kasi alam niya yung kung anong ibig sabihin. Uh, taga Bicol ba naman, di ba? Kaya <laughs> kaya ako natatawa talaga akong nanonood sa kanila. Kaya panoorin natin. At nung ano na sila, anong uh, nandoon na sila doon sa lumang simbahan, ang galing ng photographer. 'Di ba? Ang galing ng photographer dahil uh, bakit parang may binubuhat din na bato si ano, si Jomar at uh, si Carla ay parang may inaano siya sa ibaba, tapos yung nag sumasandal sila sa lumang simbahan ay ang ganda. 'Di ba ang ganda? Ang ganda ng uh, photography ni photographer doon sa Albay. Kaya makapunta nga <laughs> doon sa Albay. Ang ganda ng view, 'di ba? At uh, yung andoon na sila sa bu- sa bulaklak ng ano na sunflower. Natatawa naman ako doon kasi uh, may sinasabi siya doon na ikaw ang ano ko, itong ano ba yun <laughs> sinasabi ni Jomar na natatawa talaga ako na ilalagay ko sana yung bulaklak dito kaso bawal pitasin. Sana masasabi ko ikaw yung uh, <laughs> sino, sino ba yung ano yun eh, teleserye ng ano yun eh, teleserye ng A B S C B N yun eh. Yung uh, sinasabi ni ano ni Jomar. Kaya Diyos ko po, panoorin ninyo dahil matutuwa kayo. Pang good vibes talaga. At uh, uh, yung ano na yun, yung mga, yung moment na yun, ay parang ramdam mo din na, ah, parang totoo na hindi naman. Pero nakakatawa talaga yung ano sila, yung may sinasabi, yung tinatanong siya anong, anong Bicol nung <laughs> ganitong salita. Kaya doon talaga na ano ako na, Diyos ko po inay, yun pala yung ibig sabihin ng salita na yun. Tapos simagot naman siya ng mahal din kita, o di ba? Bongga. <laughs> Di ba bongga? Ang gan ang gan ang ganda din ng pagka ano ni ano ni Kalingap Rab na ganito gawin mo o Sariling ano to, sariling ano yun ni ano ni Jomar. Kasi kailangan din ang mga artista ay mayroon din silang uh, sariling uh, uh, adlib kumbaga, 'di ba? Kung sa kanta pa ay may sarili silang adlib. Kaya ayan ang ano dating, kailangan talaga pagdating ng mga ganyan shooting shooting ay mayroon kang kunting patawa. Parang uh, maano naman yung nanonood sa inyo. At ito nga nangyari kay Jomar at kay Carla. Kaya panoorin ninyo mga kapatid, mga kasisikoy ko dyan, mga kalangga ko dyan, panoorin ninyo. Dahil kaya pala pumunta din si Carla, nag, ang tagal nilang naghintay dahil kasama, kasama din si Biancy, kumuha sila ng passport. O baka ito sila ay magbabakasyon na naman sa panahon ng ano, taglamig. 'Di ba? Kasi maganda talaga magbakasyon ng taglamig. Dahil ma makaka, ma makaranas ka ng uh, snow, 'di ba? At tinatanong pa si Carla doon na kung uh, saan mo gustong pumunta. Pero isa-isa lang daw kasi kailangan pang mag-ipon. Ang gusto ni Carla pumunta ay sa uh, Japan at Hong Kong. Kaya yun ang sabi ni ano ni Jomar, ay isa-isa lang <laughs> kasi mag-iipon pa tayo. At uh, sabi niya, uh, papayag naman ata mama mo, uh, magulang mo na ano, yung tayo lang dalawa magbakasyon. O di ba? Eh sigurado ang magulang hindi pa yan uh, papayagan maliban lang kung kasama sila si Kalingap Rab, di ba? Kasi sa probinsya naman talaga ay ganun ka ano yung mga magulang natin, di ba? Kaya uh, sabi pa niya, eh, para namang buto sila sa akin. Pero sinisigurado talaga niyang ano sa may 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 pas, uh, posibilidad na mag, makapagbakasyon sila. Pero siguro yung grupo-grupo sila yung kasama si Kalingap Rab tulad noon nang nagpunta sila sa Hong Kong. Kaya Diyos ko po inay, panoorin ninyo dahil kikiligin talaga kayo. Dahil ako, pati ako kinikilig. Ah, kinikilig. <laughs> Kinikilig sa kanila. At uh, nako, kung may time kayo mga O F W, pasyal din kayo sa uh, Legazpi Albay. Ang ganda. Ang ganda pala ng ano doon. Inshallah, makapunta din doon. Pag may chance na makapasyal doon sa uh, Bicol, ay sasadyain ko talaga ang Albay para lang maki- makita ko ang Mount, uh, Mayon Volcano. Kasi ang ganda talaga, di ba? Kaya hanggang dito na lang tayo at uh, maraming maraming salamat at pasensya ninyo ako ay pangatlong araw ko ngayon na nag-reaction video.
Pasaan ba ay matututo din ito, 'di ba? Kaya bye-bye and see you in next upload video.